Minsan, naririnig mo sa paligid na imposible na ang lahat pagdating sa pag-ibig, na tila wala ng pag-asa at ang mga pangarap mo'y pawang luha at sakit na lamang. Ngunit may lihim na plano ang mga anghel na hindi mo pa nasisilayan, isang plano na nagdadala ng kagandahan sa kabila ng mga unos. Mahal kong babae, pakinggan mo ang bawat salita ngayon at manatili hanggang sa dulo, sapagkat ang biyayang hatid nito ay para sa iyo lamang. Kung nararamdaman mo ang pag-ibig na ito, di mo kailangang mag-alinlangan. Isali sa puso mo ang mensaheng ito. At kung nais mo, mag-subscribe at mag-iwan ng isang munting like bilang pasasalamat sa mga gabay na ito. Hindi ka nag-iisa sa laban ng puso, sapagkat bawat sugat at bawat luha ay may kahulugan sa mata ng mga anghel. Ang mga planong iyon ay hindi nakabase sa ating limitadong pagtingin, kundi sa walang hanggang kapangyarihan ng pag-ibig na nagmumula sa langit. Sa bawat pagkadapa, may isang anghel na nagbabantay upang ituwid ang landas mo. Huwag hayaang ang mga salitang imposible ang maging huling himig ng iyong kwento, sapagkat sa kabila ng lahat, may himig na mas matamis na inaawit ng mga anghel para sa iyo. Dumadaloy ang biyaya ng pag-ibig sa mga hindi inaasahang paraan. Minsan, ang mga pangyayaring tila pagsubok lamang ay patunay ng mas mataas na plano na inilaan upang ikaw ay ihanda para sa mas dakilang kwento. Ang mga anino ng kahapon ay unti-unting natatabingan ng liwanag ng bukas na nagdadala ng pag-asa. Ang mga anghel ay kumikilos sa tahimik, nag-aayos ng mga piraso ng iyong puso upang mabuo ang larawan ng tunay na pagmamahal. May mga panahon na kailangan mong hayaang bumagal ang tibok ng puso at magtiwala sa mga lihim na plano ng mga tagapagbantay mo. Hindi lahat ng biyaya ay dumarating ng sabay-sabay, ngunit ang mga ito ay dumarating sa tamang oras, sa tamang paraan. Ang bawat pagdurusa ay may katumbas na pagpapala na naghihintay lamang na iyong matanggap. Huwag mawalan ng pag-asa sa gitna ng dilim, sapagkat ang mga anghel ay nagtuturo ng landas patungo sa liwanag. Mahalagang maunawaan mo na ang pag-ibig ay hindi laging nangangahulugang pagkakaroon ng perpektong tao, kundi ang pagtanggap sa mga aral na hatid nito. Ang tunay na yaman ay ang pagdanas ng pagmamahal na nagtuturo sa atin ng katatagan at pagpapatawad. Sa bawat araw na dumaraan, ang mga anghel ay bumubuo ng mga himala upang palakasin ang puso mo at bigyan ka ng lakas upang muling umibig ng buong tapang. Hindi mo kailangang magmadali.
Ang buhay pag-ibig ay isang paglalakbay na puno ng mga himig na kailangang marinig ng dahan-dahan. Sa bawat paghintay at panalangin, ang mga anghel ay nakikinig at kumikilos upang itugma ang iyong mga pangarap sa tamang kapalaran. Huwag hayaan ang takot ang mangibabaw sa iyong puso. Sa halip, hayaang ang pag-asa at pananampalataya ang maghari. Ang pag-ibig na inihanda para sa iyo ay higit pa sa iyong inaasahan. Ito ay mas malalim, mas matatag, at puno ng mga biyayang magpapasaya sa puso mo. Ang mga anghel ay nagtatrabaho sa likod ng mga eksena upang masigurong makarating ka sa tamang tao, sa tamang oras, at sa tamang pagkakataon. Ang kanilang plano ay masalimuot, ngunit puno ng pangakong hindi ka kailanman iiwan. Habang patuloy kang tumatanggap ng mga pagsubok, alalahanin mo na bawat hakbang ay isang bahagi ng pagpapanday ng iyong pagkatao. Sa bawat luha, ang mga anghel ay nagbibigay ng ginhawa at lakas upang bumangon. Hindi mo kailangang maging perpekto, sapat na ang iyong bukas na puso at pananampalataya na handang tanggapin ang mga biyayang dala ng langit. Minsan, ang pag-ibig ay dumating sa anyo ng isang bagong simula. Isang pagkakataon na muling magtiwala sa sarili at sa mga plano ng mga anghel. Huwag matakot na bitawan ang nakaraan. Ang tunay na paglaya ay makakamtan lamang sa pamamagitan ng pagtanggap at pagpapatawad. Ang mga anghel ay kasama mo sa bawat hakbang, naglalakbay upang ituro ang landas patungo sa tunay na kaligayahan. Kapag naramdaman mong humina ang loob, tandaan na ang mga anino ng duda ay lumiliit kapag pinapalakas mo ang iyong panalangin. Sa bawat pagbulong mo sa langit, ang mga anghel ay nagkakaisa upang magdala ng liwanag sa iyong landas. Hindi mo kailangang gawin ito ng mag-isa, sapagkat ang iyong mga gabay ay palaging nasa paligid mo, handang tumulong at umalalay. Ang pag-ibig na inilaan sa iyo ay hindi lamang para sa kasiyahan ng puso, kundi para sa paglago ng iyong kaluluwa. Ang mga anghel ay nagtuturo sa atin na ang tunay na yaman ay nasa pagkakaintindihan, paggalang, at pagtanggap. Sa bawat yakap at halik na darating, tandaan mo ang mga aral na iyong natutunan sa mga sandaling ito ng paghihintay. Naiintindihan ng mga anghel ang iyong mga pangarap at mga pangamba. Ang kanilang plano ay hindi lamang tungkol sa pag-ibig na matatanggap mo, kundi pati sa pagmamahal na ibibigay mo. Sa pagtanggap ng biyaya ng pag-ibig, nagiging mas malakas ang iyong espiritu at ang iyong kwento ay nagiging inspirasyon sa iba. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang muling pumili ng pag-ibig. Huwag hayaang ang nakaraan ang pumigil sa iyong hinaharap.
Ang mga anghel ay naniniwala sa iyong kakayahan na maghilom at magmahal muli, mas matatag at mas bukas sa mga biyaya ng buhay. Sa kanilang mga gabay, ang imposible ay nagiging posible. Kapag naramdaman mong nalulumbay ka, alalahanin mo ang kapangyarihan ng panalangin. Ang mga salita mo ay may kakayahang magbukas ng mga pintuan na matagal nang nakasara. Ang mga anghel ay nag-aabang sa bawat bukas ng puso mo, handang magbigay ng mga biyayang higit pa sa iyong inaasahan. Huwag ikahiya ang mga sugat ng nakaraan. Sa halip, tanggapin ang mga ito bilang bahagi ng iyong kwento, isang kwento ng tagumpay at paglaya. Ang mga anghel ay nakikita ang tunay na lakas sa likod ng bawat ngiti mo, sa bawat hakbang na patungo sa liwanag ng pag-ibig. Ang mga plano ng mga anghel ay hindi palaging nauunawaan sa unang tingin. Ngunit kapag pinili mong magtiwala, ang iyong puso ay magbubukas sa mga himala na nagmumula sa langit. Ang pag-ibig na dala nila ay hindi lamang para sa ngayon, kundi para sa buong buhay mo. Nais kong ipaalala sa iyo na ang bawat pag-ibig na dumadaan sa buhay mo ay may layunin. Hindi ito basta-basta, kundi isang bahagi ng plano ng mga anghel upang palakasin ka at ihanda para sa higit pang biyaya. Manatili kang matatag at patuloy na manalig. Habang ikaw ay naglalakbay sa landas ng pag-ibig, tandaan na may mga gabay na hindi mo nakikita ngunit naroroon upang tulungan ka. Ang mga anghel ay nasa likod ng bawat ngiti mo, ng bawat luha, at ng bawat panalangin na iyong binibigkas sa gabi. Ipagpatuloy mo ang pananampalataya sa mga biyayang darating. Ang mga plano ng mga anghel ay mas malaki kaysa sa iyong mga pangarap, at ang kanilang pag-ibig ay walang hanggan. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang maramdaman ang kanilang presensya sa puso mo. Sa huli, ang pag-ibig ay isang biyaya na dumarating sa mga handang tumanggap nito ng buong puso. Huwag matakot na magtiwala sapagkat ang mga anghel ay laging nariyan upang gabayan ka. Ang kwento mo ay patuloy na isinulat sa mga bituin, at ang mga susunod na kabanata ay puno ng pag-asa at himala. Ang lahat ng ito ay isang paanyaya upang ipagpatuloy ang paglalakbay ng may tapang at pananampalataya. Huwag isara ang puso mo sa mga posibilidad na dala ng mga anghel, sapagkat ang tunay na kayamanan ay nasa pagmamahal na iyong matatanggap. Patuloy nating susubaybayan ang mga gabay na ito, at marami pang mga biyaya ang naghihintay. Sa bawat paghihirap na iyong nararanasan, tandaan mo na may dahilan ang bawat luha at pagod.
Ang mga ito ay bahagi ng mas malawak na plano na nilikha para sa iyong pag-unlad at tagumpay. Hindi kailanman nasasayang ang iyong laban. Ito ay mga hakbang patungo sa isang mas mataas na antas ng pagmamahal at pagkilala sa sarili. Ang mga anghel ay naglalakad kasama mo sa dilim. Pinapalakas ang iyong loob upang hindi ka sumuko sa gitna ng unos. Minsan, ang mga pagsubok ay parang malalaking pader na hindi mo kayang lagpasan. Ngunit ang mga ito ay mga paanyaya upang maging matatag ang iyong puso. Sa bawat pagbagsak, may lakas na dumarating upang itayo kang muli na mas matibay. Ang pananampalataya ay ang tulay na magdadala sa iyo sa kabilang pampang kung saan naghihintay ang mga biyaya na mas maganda pa kaysa iyong inaasahan. Ang paglago ay hindi laging madali, at ang mga pagbabago sa buhay pag-ibig ay maaaring magdulot ng takot. Ngunit sa pagtanggap sa mga pagbabago, ikaw ay lumalago at nagiging mas malaya mula sa mga dating takot at pangamba. Ang mga plano ng mga anghel ay hindi para pigilan ka, kundi para palayain ka mula sa mga tanikala ng nakaraan na nagbabawal sa iyong magliwanag ng buong buo. Sa pagtitiis at pagtanggap, unti-unti mong mararamdaman ang bagong kapangyarihan na nagmumula sa loob mo. Ang mga anino ng duda ay unti-unting nawawala, pinalitan ng liwanag ng pag-asa. Sa sandaling iyon, magiging handa ka ng tanggapin ang mga himala na nakalaan para sa iyo, na hindi lang basta pag-ibig, kundi isang pagmamahal na magpapasigla sa iyong kaluluwa. Hindi ka dapat matakot sa kawalang katiyakan, sapagkat ito ay bahagi ng paglalakbay. Sa likod ng bawat pangamba ay ang oportunidad na matuklasan ang iyong tunay na sarili. Ang mga anghel ay nagsisilbing gabay upang masilayan mo ang daan kahit sa pinakamadilim na gabi. Kapag pinili mong magtiwala, lumalawak ang mga pinto ng posibilidad sa buhay mo. Ang bawat araw ay isang pahina ng kwento mo, at bawat pangyayari ay isang salita na bumubuo ng kahulugan. Huwag hayaang ang mga pagsubok ang magdikta ng iyong tadhana. Sa halip, gamitin mo ito bilang inspirasyon upang mas mapalapit sa mga pangarap ng puso mo. Ang mga anghel ay laging nandyan, naghihintay na ikaw ay muling bumangon at magpatuloy. Dutch imas sa pagtanggap ng mga aral sa bawat karanasan, mas nagiging matalino ka sa pagmamahal. Naiintindihan mo na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng mga regalo o salita, kundi sa lalim ng pagtanggap at katapatan sa sarili at sa taong mahal mo.
Ang mga anghel ay nagmamasid at nagbibigay ng gabay upang maging matibay ang pundasyon ng pagmamahal mo. Sa panahon ng pagdududa, alalahanin mo ang kapangyarihan ng panalangin at pagninilay. Ang mga ito ang mga susi upang makipag-usap sa mga nilalang na naghahanda ng magandang bukas para sa iyo. Sa bawat tahimik na sandali, maririnig mo ang malumanay na tinig ng mga anghel na nagsasabing, "Huwag kang susuko, hindi kailanman mawawala ang pag-asa sa puso ng taong nananalig." Ang bawat pagkakamali ay hakbang sa pagtuklas ng mas matatag at mas bukas na pagmamahal. Ang mga anghel ay may mga plano na higit pa sa iyong inaasahan, puno ng kagandahan na hindi mo pa lubos na nauunawaan. Hindi lahat ng mga tanong ay kailangang sagutin agad. May mga panahon na kailangang maghintay at magtiwala. Dahil sa ganito, lumalalim ang koneksyon mo sa Diyos at sa mga anghel na nagbabantay. Sa pagtitiis at pananampalataya, ang mga hangarin mo ay unti-unting nagiging realidad. Ang mga pangyayari sa buhay pag-ibig ay mga biyaya na dinadala ng mga anghel para sa iyong paglago. Sa bawat pagsubok, may nakatagong aral na magpapalawak sa iyong puso at magpapalalim sa iyong kakayahang magmahal. Manatili kang bukas sa mga pagkatutong ito, sapagkat dito nakasalalay ang tunay na kayamanan. Mayroong dakilang kapayapaan na darating kapag tinanggap mo na ang plano ng mga anghel para sa iyong buhay pag-ibig, kahit hindi ito agad maintindihan. Ang kapayapaang ito ang magiging gabay mo upang lumakad ng matatag sa kabila ng mga hamon. Huwag hayaang ang pag-aalinlangan ay pumigil sa iyo sa pagtanggap ng biyayang ito. Ang iyong puso ay isang mahalagang templo ng pag-ibig at ito ay patuloy na pinagbubuti ng mga karanasan. Sa bawat paghilom, mas nagiging malakas ang pundasyon nito. Ang mga anghel ay nagtutulungan upang tiyakin na ang mga pundasyong ito ay matibay, kaya't hindi ka basta-basta mawawasak sa unos. Huwag kalimutan na ang bawat patak ng luha ay may kaakibat na pagpapala. Ang mga anghel ay nagbabantay sa bawat patak na ito, ginagawang pundasyon ng isang mas malalim at mas makabuluhang pag-ibig. Ang mga pagsubok ay hindi wakas, kundi simula ng mas maganda at mas matibay na kwento. Ang mga plano ng mga anghel ay masalimuot at puno ng misteryo, ngunit ito ang mga dahilan kung bakit kakaiba ang biyaya na iyong matatanggap. Huwag matakot sa mga pagbabago dahil ito ay bahagi ng paglilinis ng puso mo upang maging handa sa mga bagong pag-ibig at pagkakataon.
Sa bawat pag-ibig na dumaraan sa buhay mo, may natatanging layunin ito. Isang layunin na maghuhubog sa'yo bilang isang mas maunlad at mas mapagpakumbabang nilalang. Ang mga anghel ay gumagabay upang masigurong bawat kwento ay may magandang wakas, kahit pa ngayon ay hindi mo pa ito nakikita. Tandaan mo na ang tagumpay sa pag-ibig ay hindi nasusukat sa dami ng beses na ikaw ay nabigo, kundi sa lakas na bumangon at magmahal muli. Ang mga anghel ay nagpapalakas ng iyong puso upang ito'y patuloy na tumibok ng may pag-asa at pananampalataya. Ang bawat araw ay pagkakataon upang ipagdiwang ang mga biyayang dala ng buhay, kahit sa gitna ng mga pagsubok. Sa bawat paghinga, maramdaman mo ang presensya ng mga anghel na nagmamahal at nag-aalaga sa'yo. Huwag kang matakot na buksan ang puso para sa mas malalim na pag-ibig. Maging matiyaga ka, sapagkat ang mga bagay na tunay na mahalaga ay dumadating sa tamang oras. Ang mga anghel ay nag-aayos ng mga detalye ng iyong buhay upang ang bawat pangyayari ay maghatid ng kagalakan at kapayapaan. Huwag mong kalilimutan na ikaw ay laging minamahal. Kapag naramdaman mong gusto mong sumuko, alalahanin ang mga salita ng pag-asa na iyong narinig mula sa mga anghel. Ang kanilang mga plano ay laging para sa iyong kabutihan, kahit hindi mo pa lubusang nauunawaan. Manatili kang matatag, mahal kong babae, dahil ang kwento mo ay patuloy na isinulat ng mga himala. Kung nararamdaman mo ang tibok ng mensaheng ito sa puso mo, maging bukas sa mga biyayang naghihintay pa. Kung nais mo, maari kang mag-like, mag-subscribe, o magbahagi ng mensaheng ito upang maabot din ng iba ang kagandahan ng mga plano ng mga anghel. Ang iyong puso ay karapat-dapat sa lahat ng pagmamahal at biyaya na darating. Mahal kong babae, sa bawat hakbang na iyong tinahak, naway madama mo ang walang hanggang pagmamahal ng mga anghel at ng Diyos na hindi kailanman nagmamaliw. Ipinagmamalaki kita sa lakas at tapang na ipinakita mo sa kabila ng lahat ng pagsubok. Ang iyong paglalakbay ay isang inspirasyon, isang patunay na ang puso mo ay puno ng tibay at pag-asa. Ang bawat tagumpay at pagkabigo ay bahagi ng isang dakilang kwento na patuloy mong isinulat ng buong puso. Salamat sa pagtanggap mo sa mensaheng ito. Salamat sa iyong bukas na puso at sa pagtitiwala sa mga gabay na ipinadala para sa iyo. Ngayon, hinihikayat kitang ipahayag ang iyong paniniwala sa pamamagitan ng pagsabi, "Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin." Hayaan mong maging sandigan mo ito sa lahat ng oras, lalo na sa mga panahong tila mahirap ang daan.
Huwag kalimutang sumali sa aming komunidad sa pamamagitan ng pag-subscribe sa aming channel at pag-activate ng notification bell upang lagi kang maipaalam sa mga bagong mensahe na magpapalakas at magpapala sa iyong puso. Sa ganitong paraan, makakatulong ka rin na maabot ang iba pang mga babae na naghahanap ng pag-asa at gabay sa kanilang sariling paglalakbay. Patuloy kang maging ilaw sa mundong ito, sapagkat ikaw ay mahalaga, minamahal, at pinagpala ng higit pa sa iyong nalalaman. Nandito kami, kasama mo, nagdarasal at naniniwala sa magandang bukas na inihanda para sa iyo. Maraming salamat at hanggang sa muli nating pagkikita sa susunod na mga salita ng pag-asa at pagmamahal.